John, I miss you, John.
O ano, di naman ka gusto sa mo ah.
Na naman si John.
Kinsa man nandyan?
John, good John nga, naka-jacket.
Huy, Perino, unsa man ka diha?
Dili naman ko Perino. Mas gwapo, Perina na ko kay babae. Mangita na ko laki.
Ha? Si Pirina na ka?
Oo.
Karon sa man ka naging ladlad?
Ladlad ko, katong niaging simana pa.
Galas daw karon kabantay lagi nga na naman lagi ka karon.
Gikan ko pa ng panganak sa kong mama.
Ano na nga na naman ka karon?
Bayot naman ko.
Ha?
Bayot naman ko.
Babae na ka karon?
Yes.
Lo. Si dahilan yun na nga man ka.
Pasakitan ra ko nila.
Ina, ikaw lang yung napasakitan na kanila day. Kisa nagpasakit si mo anong niladlad naman ka dili man kay nga na Perino.
Giladlad na ko kay tungod ah, nila gipasakitan ko nila mangita sila laki. Uy, pagsyon lang.
Sakitan kanila day.
Mm.
Unsa na may gusto nimo karon?
Gusto ko mangita kog laki pod.
Laki na imong gusto karon?
Yes.
Lo, rampa daw. Rampa daw. Lo. Hala. Hala. Di, nya, kinsa may napasakit si mo na eh.
Sila, Baby Sisi o Baby Maria.
Ay, pasakitan ni kanila mo ngana di ka day.
Yes.
Hala, niladlad na si Perino.
Nagla Ayaw kong tawag kay Perino. Perina lagi.
Ay, sorry, sorry, Pirina. Pirina, sorry kayo. Dabi, tawag kita dabi kung gwapa ba sugay ka be.
Ay, gwapa, oy. John, I miss you, John. Hala, na akong mga baby.
Ay, mga bibi. Ala ka, Perino. Ala ka na si Sising si Maria.
Unsa man na?
Ala, niladlad na si Perino.
Ladlad naman ka.
Ala, ala Maria.
Unsa man na?
<laughs> Ala, ala.
Awa, hala. Unsa man na, be?
Kinsa man na, Aspirino na?
Ngano nang niana man ka?
Si Pirina na daw siya ay. Si Pirina na daw siya.
Unsa man ni?
Dili na ko Perino. Perina naman ko.
So imo yung biyaan, so niladlad na jud ka.
Kilay-kilay pa jud ka.
Unsa man ni? Unsa man ni?
Mo ni, mo ni ako ang, mo ni ako ang costume nga pambabae jud ko.
O ngano niladlad man ka? Unsa may dahilan?
Unsa na naman mi sa imo ha? Ngano nga naman ka?
Kay,
Tarong ha?
dili, dili naman good ko gusto sa inyo gud kay,
O ngano di naman ka gusto sa mo ah?
na naman si John.
Kinsa man nandyan?
John good, John nga naka-jacket.
Basta kinsa niyaga?
Mas lami pa may ng Johnny mo.
Unsa dahilan nga niladlad ka? Giunsa di ka namo?
Inyo naman ko gipasakitan.
Uy, kakuyaw gud nimo gud.
Pwede man mi nimo istoryahan, dili kay mo niana ka diretso.
Buhok-buhok baka, buhok-buhok baka.
Saan saan lang mi ani, unsay pulos namo?
Murag tikbalang anay mo dagway. Kataw-katawa ka dira ha.
Hoy, kabalo ka, unsa gi kuan dyan?
Di jud bagay be, di jud bagay.
Ay gud sige lad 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 gud kay dili makabayot.
Dili jud ka sa mo ah.
Nang sa ka paglalaki. Hawanin buhok.
Di jud ka sa mo ah. Di jud ka sa mo ah be.
Kumusta na? Oh. <laughs>